Hi everyone! This is Aika again of Succulent Bliss. So for today's video, papakita ko naman sa inyo yung neglected part ng garden ko. Part? Neglected rock. Ah, ito yung magulong part ng garden. Okay, yung nakasabit na uh, burrito and donkey's tail. Hmm. Okay, sige, let's start na. Papakita ko sa inyo tong isang malaking rack na to. Dito ko nilalagay yung mga pots and everything ko. Pero kalimitan, mga ano to, propagation. Doon tayo sa taas mag-start. Let's go. So, yan. Kita nyo, may Laxiflora dyan. Yan. Naka-rain or shine to. Walang bubong yan. Yan. Laxiflora. Mabait ito sa lowland. Yun nga lang, mabilis siyang magka-fungus. Then, may Burle Marx ako dyan. Variegated Burle Marx. Yan. May Haworthia. Then, propagation ng Purple Delight. Yan. Then, yung golden barrel na nag-corking na. Ewan ko kung buhay pa yan. Pero inaano ko siya. Tawag mo dito. Sinusundot-sundot ko. Okay naman siya. Hindi naman siya ma, ano, ma, malambot. Yan. Yung pots ko na puro lumot na. Terracotta pot kasi siya. Din doon merong Monaddenum ba yun? Yan. Then, arrangement ng Haworthia. May zebra, then Haworthia, then zebra, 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 then kompat ng Mendozae. Mendozae na super bait sa lowland. Yan, chubby. Green na nga siya eh. Yan. Next, another pot ulit ng golden barrel. Maraming damo. <laughs> Ewan ko, patay na ata itong golden barrel ko. Then, may aloe dyan. Then, pot ng string of, ano, heart. Yan, di ko pa rin naayos. Sabi ko naman sa inyo, neglected part to ng garden ko. Yan, may variegated Burle Marx ulit dito. Gusto ko kasi itong houseplant na to. Gustong gusto ko yung variegation niya. Yan. Then, dito. Yan, may pot ako ng Mirinae na uh, kinuha ko lang. Tapos, sinot ko dyan. Desert rose na wala ng dahon. Yan. Mga grafted. Then pots, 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 pots. Yan. Then ito yung ghost. Lactea to. Lactea ghost. Ganda. Propagation din yan. Medyo matagal siya magsuloy ah. Ganda ng ano, ng color niya. Yan. The next propagation trays ko. Yan. Lahat ito ay propagation. Variegated Marcos na naiwan sa ulanan, kaya nag-iisa na lang tuloy. Five heads ata yan na nabili ko. Then, propagation ng Gymno. Gymno T-line, uh, Monstrous. Yan, T-lines, Damsi. Then, ayan, sa baba na yan, tawag na dito. Multicolor. Bait yung mga yan. Next, propagation ng cheesecake. Hmm, Murasaki. Ito, lawi to. <laughs> Ni rain or shine ko. Bahala siya. Then, blue cloud. Hmm, yan o. Tignan nyo cute oh. May tatlong may tatlong dahon na magkakaano, magkakadikit. Ang galing. Naging monstrous na ata siya. Wow. Next, propagation ng pink puppet. White one. Yan. May ame. Ame na naka-rain or shine. Sana hindi pumanaw. <laughs> Pero mukhang okay naman. Umuulan siya. Mga four days. Ayan pa rin siya oh. Ganda ng color. Then, Apolota. Tinatawag siyang Mon Harry Watson na monstrous ba? Yan. Forever mabait na ghost. Propagation. Yan. Kasi propagation din ako dyan ng Lucidum. Then, propagation ng Madiba. Leaf propa yan eh. Tagal na yan. Naka-rain or shine. Pumangit, gumanda, nandiyan dyan siya. And then, pot ulit ng hawo ba yan? Then, zebras. Then, hawo ulit. Yan, Douglas Hut propagation. Ito, Chloe. Mabait din yan si Chloe ipropa, lalo na pag stem. Ito si Cornifilum. Rain or shine yung mga propa ko. As in, umaraw umulan, nandito sila sa labas na ulanan. Then, lip propas ng mga cheesecake and purple delight. Ito ano, frosty flower to. Then, yan, propa ng ghost. Yan. Then, mga lip propa ng purple delight. Nihintay ko lang sila lumaki. Yan. Tapos, mga zebras.
Yan. Madali kasing dumami ang mga hawa na yan eh. Douglas hat. Then, meron ulit akong lactea dyan. Then, dito naman, gymno. Wala na akong paglagyan eh. Kinompat ko na ng ganyan sa malaking pot. Wala pa yan sa ayos. Ito kasi yung mga gymno na infest ng scales. Sana hindi na sila magka-scales. Tapos nilagay ko na lang sila dyan. Kasi i-individual pot ko pa. Yan. Then kalat, kalat, kalat. Siguro naman lahat tayo may part ng garden na makalat. Ito yung mga pots ko na babrushin ko na lang pag kailangan ko. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!
That's it for our video, everyone. Thank you for watching. This is Succulent Bliss, hoping your day doesn't suck. Bye-bye!